Hi guys! Andito tayo ngayon sa NAIA Terminal 3. So, aalis tayo ni Mrs. Papunta tayo ng Boracay. And dinala natin tong sasakyan para less hassle na tayo. So, iiwan natin tong sasakyan na to for 4 days. And plan sana namin dito sa multi-level parking dito sa NAIA Terminal 3. Unfortunately, sarado na siya. I mean, full parking na. Kasi ano na to eh, alas 12 pasado ng tanghali. So advice lang siguro kung balak nyong mag-park dito, maaga siguro pumunta, siguro mga 6, mga ganun, 6 AM, no? So kaya naghanap na lang kami ng ibang option. Ayun, kaya tayo napunta sa Park and Fly. So doon natin iiwan yung sasakyan natin sa Park and Fly ng 4 days.
Hi guys! Puno talaga kanina doon sa multi-level parking ng Terminal 3. So dito kami napunta sa Park and Fly. So tinry din namin dito kasi wala, no choice kami. Ang maganda dito, meron silang shuttle din papunta ng mga terminals. And oh, mukhang okay naman. So try natin kung anong magiging itsura ng sasakyan natin pagbalik natin ng Manila. So ayan, ito si Terra. Puno din yung multi-parking level nila. So dito siya ngayon. Ayan, dyan namin muna siya iiwan. Then, yan, tignan natin ulit pagbalik ng Manila kung ano ang itsura niya and kung magkano din. Tapos, ito yung office ng Park and Fly. Ayan.
Tayo mag-apply ng shuttle.
Dito kami nag-register. So, pwede naman walk-in. Una naman nilang itatanong sa'yo is kung nakapagpa-reserve ka. Pero dahil kami walk-in, okay lang naman. Nagkaroon pa rin naman ng space. Ha? <laughs> Thank you po. <laughs> So, ito yung free shuttle ni Park and Fly. So, comfy naman yung shuttle. Ayan guys, so. So, good for 5 pax or more than pa. Naka-fold lang pala yung upuan sa likod.
4 po.
Alis na tayo.
Update na lang namin kayo pagbalik kung magkano yung inabot ng parking namin. 4 days lang to.
4 days and 3 nights. Hi guys! So, andito na tayo ngayon sa Park and Fly. Kinlaim na natin yung sasakyan. Bali, total of our parking fee dito is 1484. Ayan. So, ano na siya, good for 4 days and 3 nights. Inabot tayo ng almost 1.5. Ayan. So, ano na din, okay na din. And mukhang safe naman yung sasakyan. Ayan, wala naman kami nakita ang kakaiba. So, yun guys, hopefully nakatulong to sa inyo para may idea kayo on where to park kapag aalis kayo ng Manila. Ayan.